Hello, hello mga ka-farming! Welcome back to my vlog. Welcome po sa aming munting farm. So ayan, for today's video ay magtatanim tayo ng sitaw. Ayan, ngayon hapon na, makulimlim pero maalinsangan. So ito yung ating seeds, string beans, long yard beans, or sitaw, sa Bicol ay hamtak. So ayan, ito yung itatanim natin today. So magbablog ako. Bawat butas, ayan, naka-prepare na, naka-land prep na. Bawat butas ay dapat dalawang seeds. Pero pagkakasyahin ko ito, so maglalagay ako ng dalawa, isa, dalawa, isa alternate para mapuno ito. Kasi kahit isang piraso, basang uh, tumubo at mabuhay, ay same lang yan nakakapal, mas buwelo. So limang line dapat ito. Pero ito munang apat para magkasya itong ating seeds. So magba-vlog tayo. May mga makulit akong alaga dito. Oh, di ba? Ayan ang aking salakot. Naka-ready na. I-ready ko lang ang aking camera. Ayan, para capture ang ating pagtatanim. Nakatingala yata ang aking camera. So, ayan. Taasan natin konti. Ay! Sana hindi mahulog. Baka mabangga ng mga makukulit kong alaga. Ayan, maganda pagkakuha. Kitang kita. So tara. Tara mga ka-farming. Tayo ay magtanim. Ay, talaga ang kukulit.
Ayan mga ka-farming, naka two lines na tayo. So, mahirap walang videographer kaya putol-putol ang ating video and babawasan ko na lang yung iba kasi super haba. Gaya dito sa isang line, ang haba eh. Siya nang makakapuno sa isang vlog. So ikinat ko na lang, magkakat na lang tayo. Then sa second uh, line ay nag-timelapse ako. At ginawa kong short video. Then ito naman, dito na tayo sa third line. And mag-start na tayong mag-work, work, work.
Kita ba? So ayan, ganito magtanim ng sitaw mga ka-farming. Lalagyan natin ng dalawang seeds din, tatakpan. Mababaw lang para mabilis uh, mag-germinate at mabilis na umusbong. So ayan, dalawang seeds lang pagkasyahin natin dito sa anim na lines. Ganito lang kadali, pero mangalay magtanim. So ayan mga ka-farming, tapos ko na yung apat na line taniman. So may natitira pa akong seeds. Ayan, yung pang five, wala pa siyang hukay, ako na lang maglalagay. Mabilis lang naman yan. Tatansyahin na lang natin yung distance. Ayan, lalagyan na lang natin. Ganyan lang. Din lalagyan natin ng dalawang seeds. Ayan, tansya na lang yung distance hanggang magkasya itong seeds na to and matapos itong panglimang line. Ngayon kung may matitirang seeds, babalikan ko yung first line na merong tig-iisa. Dadagdagan ko. So alternate naman yun kaya madali lang matandaan. Ayan. So tara, tapusin ko ito and ilalagay ko lang yung camera. Kita ba? Ayan, makulimlim pero malinsangan. Tara.
So ayan mga ka-farming, tapos ko na yung trabaho. Salamat sa pagsama sa akin. Ayan, limang line. Tama ba? O, limang line. Then babalikan ko na lang yung first line na meron akong linagay na isang seeds lang. Isang seed. May S pa talaga. So ayan. Thank you, thank you. Salamat sa pagsama. Ay.